Hi guys! It's me again. Yes, ako na naman. Welcome sa ating YouTube channel. Ayan, how is everyone going guys? I hope you guys are all okay. So, ang video natin ngayong araw na to is about sharing pa din. Meron kami nakilala o meron nakilala yung friend ko na taga-Arayat, si Maika. Ayan, siya yung tulay para matulungan natin si tatay, pastor, na mabigyan ng kaunting aginaldo. Si tatay is meron siyang sakit na, merong sakit na cancer sa ilong, stage three. At saka, hindi si tatay na operahan kasi ang sabi ng doktor, makukuha pa naman daw si tatay sa gamot. Kaya nakamas si tatay. Tapos, mm, simula nung nag-lockdown, si, yung asawa ni tatay pastor, eh, wala na siyang, nawalan ng trabaho. Kasi nga, di ba nag-lockdown? Audrey, please! Di ba nga nag-lockdown? Kaya yun, uh, karamihan naman lahat sa atin, di ba, is nawalan ng trabaho. So, si nanay, mahirap para kay nanay na makita si tatay na ganun yung style. Kasi syempre, sino ba namang asawang hindi masasaktan, di ba, pag nakita natin na nahihirapan yung mga asawa natin o yung mahal natin sa buhay. Habang ini-interview ng kaibigan ko si nanay, kasi si tatay pastor hindi na makapagsalita, nakapagsalita. Kaso hindi siya masyadong clear. So ayun, habang ini-interview siya ni Maika, uh, naawa rin ako kay nanay kasi napaiyak si nanay. Which is, yung lahat talaga ng videos na binibigay sa akin o is pino-forward sa akin, hindi ko talaga sana pinapanood kasi nga, mababa talaga yung luha ko. Maldita ako, pero pag nakita ko yung mga tao na parang nahihirapan, tapos kahit anong pilit nilang gawin, wala naman talagang magawa kasi nga bukod sa lockdown, eh wala pang trabaho. So ayan guys, panoorin po natin yung kwento ni tatay. Uh, sana, Nay, Tay, Pastor, uh, laban lang. Laban lang sa buhay. So guys, panoorin natin.
Morning po, Nay, Tay.
Good morning po, madam.
Pwede ko po kayong ma-interview?
Sikan mo, sikan mo maklawi mo yung video.
Meron po kasi akong friend na gusto pong tumulong sa katulad ni tatay.
Sikan. Sikan mo yung boses mo eh.
Pangalan po niya Kassandra Comaia. Ano pong sakit ni tatay, Nay?
Ah, nagkaroon siya ng bukol sa ilong tapos ah pina-check up namin sa doktor. Ang sabi nila ano daw ah, cancer sa ilong.
Naoperahan na po ba si tatay, Nay?
Ang sabi ng doktor, nung hindi daw pwedeng operahan dahil nga sabi nila makukuha daw sa gamot kaya pinagamot namin.
Gaano na po ba katagal yung sakit ni tatay, Nay?
Um, bali magti three, three years na ngayon. Kaso nga, sabi na nga ng doktor, dapat daw tuloy-tuloy yung gamot niya. Kaso nga, kulang sa pera.
Pasensya na. Gusto nga, gusto nga namin ma- gumaling, gumaling agad ang asawa ko. Kaso nga, wala nga kami perang ano, pantustos sa gamot niya. Kaya, kaya na, natigil po sa uh, pang, pang ano niya, pang sa, sa ospital. Sa, dahil nga sa pandemic, kaya lalong hindi na, na napagamot ang asawa ko. Saka po wala akong, wala akong nagtatrabaho dito sa amin. Ang kasama ko lang dito sa bahay namin, yung, yung anak namin, yung anak kong lala, bunso, kaso nga walang trabaho. Tapos pa-extra-extra lang sa trabaho niya. Kaya yung, yung panggastos namin sa araw-araw, kung minsan o yung mga kapatid ko ang tumutulong sa amin, minsan yung mga kamag-anak niya, pambili nga ng gamot, wala po siya eh. Kaya minsan nga kapag paggabi ho, hindi na, hindi na ako nakakatulog dahil sa kakaisip sa kanya. Minsan parang gusto ko na sumuko. Kaya lang wala po akong magagawa. Kasi nga, eh, hindi ko nga alam kung paano anong isipin ko sa kanya.
Sige po, Nay. Salamat po. Hintayin na lang po natin yung grocery ibibigay ni Madam Kassandra. Salamat po.
Ay! Tumabi na ka.
Ready na ako.
Po, Nay, Tay, ano pong masasabi niyo sa bigay na grocery ni Madam Kassandra?
Ako na.
Maraming salamat po, madam. Pag ibigay niyo tulong, sana marami po kayo matulungan sa mga katulad namin. Maraming po salamat.
Ah, good morning po, Madam Cassandra. Ah, marami pong salamat sa binigay ninyo sa amin tulong. Sana po, ah, marami pa pong blessing na dumating sa inyo para yung mga kagaya ng asawa ko na dapat tulungan. Da, ah, maraming maraming po salamat at God bless po. God, God bless po sa inyo at kay Maika po. Kung dahil, kung, kung di dahil sa kanya, hindi po dumating ang, ang grasya na ito. Maraming maraming po salamat. Thank you very big po.
Maraming salamat po, Nay, Tay. Sana po malaking tulong po yung konting grocery ni Madam Cassandra.
So, <clears throat> ayun guys, di ba? Nakita na natin kung ano yung kwento ng buhay ni tatay o paano si tatay uh, nakaka-survive araw-araw, which is mahirap para kila tatay, lalo na kay sa asawa ni Tatay Pastor kasi nga syempre wala silang trabaho, di ba? Kasi nga nag-lockdown. So, uh, ang message ko para kay nanay, kay Tatay Pastor at saka sa asawa ni Tatay Pastor, ayan. Alam ko na mahirap naman talaga yung buhay, di ba? Lalo na talaga ngayon nga na itong virus masyado tayong pinahirapan. Mm, para kay Tatay Pastor, ano, malay mo tay sa isang araw or ba, malay natin, hindi natin alam, di ba, na may awa yung Diyos, gumaling po kayo. Tapos, uh, sa asawa naman ni Tatay Pastor, okay, Audrey, you go to bed. Sa asawa naman ni Tatay Pastor, laban ka lang, Nay, kasi kung susuko ka at manghihina ka, mas lalong mahirapan at mas lalong uh, hihina yung loob ni Tatay Pastor. Dapat tayo na pamilya o kung sino man, tayong asawa ang dapat uh, maging malakas para sa asawa natin, lalo na kung alam natin na meron silang uh, karamdaman. So ayan, Nay, sana po Tay Pastor, sana po kahit papano nakatulong po kami. Alam namin tatay, nanay na hindi yan masyadong malaki o karamihan, pero sa abot po ng makakaya ko na ayan, matulungan po kayo. Uh, sana Nay, tatay, ano, kahit papano isang araw maging masaya naman yung kahit mahirap yung buhay, laban lang ng laban. Kasi ako naranasan ko talaga yung maging mahirap. Diyos ko, Panginoon ko, yung walang-wala ka na tapos ida-down ka pang masyado ng tao, di ba? So ayun lang po. I hope you guys like these videos. Please don't forget to like and subscribe my channel. Kung nagustuhan nyo po, um, pa-likes na lang po. Ayan. Uh, kung meron pa dun po sa halos hindi ko masagot na message nyo sa akin, Pasensya na po kayo kung hindi ko kayo minsan ma-replyan kasi po madami talagang mm, nagme-message sa akin araw-araw. Sa isang araw marami po akong inbox kaya minsan hindi ko na po talaga ma-replyan lahat. Pero sinusubukan naman pong sagutin lahat kung makakaya ng mga kaibigan ko na, na tumutulong sa akin para mag-abot ng tulong sa mga tao o sa mga kaibigan natin. Ayan, sinusubu- sinusubukan din naman po kayo lahat na sagutin kung kakayanin lang po. Ayan, so ayun lang po. Thank you so much sa lahat. Happy weekend everyone. Bye-bye po.